Wala naman ho kayong papel eh. Asan ang papel nyo? Manghuhuli kayo. Oh, pumasok pa sa loob ng bahay yan. Ayan.
May pumasok po sa compound po namin. Bali, sabi po nila is mga pulis daw po sila. Hot pursuit daw po. Nanutok daw po ng baril yung kapatid ko after hearing daw po. Wala silang warrant or search warrant.
Itong mga pulis na ito, winawalang hiya nila pag mahirap. Pag mayaman, di nila kaya.
Sa pagpasok nila sa limang bahay na uncertain sila, eh walang reason para pasukin nila. Imbestigahan po natin.
Pupunta po kami sa inyong tanggapan, General. Samahan po namin itong mga complainant para ma-identify po yung mga pulis na inireklamo ng Taguig. Salamat po, General.
Itong mga to, paano nyo napatunayan ng pulis? Wala pa.
Pulis daw po sila, sabi po nila.
Okay. Ano ang nirereklamo mo dito sa mga pulis na to?
Yung pong pagpasok po nila at pananakot po nila sa tenant namin at sa lola ko po, sa bahay po namin.
Pinasok nila at nandyan si Lola, nandyan si Auntie, at yung tenant. Ilang tenant?
Dalawang tenant po, tas yung pinsan po na nakasama ko po sa nagreklamo.
Dalawang tenant. So, anong reklamo nila?
Bali, ayun nga po, na pinasok din po yung bahay nga po nila noon.
Pinasok.
Opo, na pinagsipa nga po.
Okay. So kailangan nating malaman bakit pinasok.
Opo.
At patunayan nyo na pinasok.
Opo. Pagkadating ko na po, tinanong ko na po sila, "Sir, may warrant po ba kayo at search warrant po kayo? Bakit po kayo pumapasok?" Ang sagot po nila sa akin is, may hinahanap lang po kaming tao. Sabi ko po, private property po to, bakit po kayo pumapasok? Tapos sinabi po nila public, wag na daw po akong makialam dahil wala naman daw po akong alam sa batas, hot pursuit daw po yung nangyari dahil after hearing daw po, nanutok daw po ng baril yung kapatid ko.
Mapapatunayan mo walang baril ang kapatid mo.
Yes po. Bali, 8 a.m. po yun nangyari. Tas sumugod po sila sa bahay is 10 a.m. Tas doon na po sila nang haras na pumasok na po. Tas after po nun, nagreklamo po ako sa barangay. Pagka-reklamo ko po sa barangay, pumunta po kami ng City Hall, doon sa headquarters po doon. Tas pinakita ko po yung video, yung blatter po namin ng barangay. Tapos po, ang sinabi po nila is hindi daw po nila kilala yung mga tao na yan, pati po yung sasakyan ng police station po sa Tuktukan.
May nasira ng gamit?
Yung sa CR, di ba pag ano ng pinto?
May ninakaw?
Wala po.
Wala. O, so, malinaw. Pumasok, walang permiso, at natakot si Lola. At maituturo nyo na ang mga gumawa ay ito.
Opo.
So, tutulungan nyo kami na itong mga, kung sino yung mga walo.
Opo.
Papakita namin mga pangalan at mga itsura nila at ibibigay namin pangalan. Tuturo nyo lang kung sila ba talaga.
Opo.
No? Kasi pag sila ba talaga, eye to eye contact, nandun kayo or personal na nakita nyo.
Opo.
At kasama na ng ibang mga saksi ninyo. So, nandito ang ating intel at investigation. Narinig mo naman na Colonel Fermin, imbestigahan mo kagad. So, kailangan namin ng mga testigo nyo, mga video, mga ganyan.
Opo.
Okay?
Opo.
Oh, huwag kayong mag-alala, marami na tayong na-dismiss na pulis. So, madadagdagan na naman. Kakausapin ko ng maayos yung chief of police at yung mga tao.
Okay.
Silang gagawa ng mga kalokohan na ganyan.
Salamat po.
Okay?
Base sa kanilang mga sinabi, eh, meron nga tayong dahilan para mag-conduct ng investigation. So kung ano man yung mga allegation nila, i-note natin yun and then pati yung mga pulis na nasangkot dito, iimbestigahan po natin. Pagka makuha na natin yung statement nila, yung mga pulis, imbestigahan natin. Kukunan din natin silang statement kung ano rin yung side nila para makita natin yung kung ano talagang nangyari sa insidente po.
Yung dalawa na identify mo, sinabi mo, yun lang ang pumasok. Tapos yung the rest, di lang dalawa, nag-iimbestiga naman eh. What's so important is the group is ma-identify sila. Kailangan meron tayong complaint. In the referral of the case, we will refer it dun sa fiscal, kung sa criminal aspect, no? Bahala na silang magdepensa ng sarili nila, bakit sila nandun. Kung if there is a basis for them to be there, of course, nasa judge yan, nasa fiscal yan, kung pwede silang makasuhan. Okay? Mahaba pa naman yung proseso nun. At doon tayo magpapaliwanag, doon tayo magkakaroon ng hearing. So, huwag kayong mag-alala for sa dalawa or apat, yung fiscal na yan. What's so important is we refer the case. Okay? Kung ano yung masasabi mo and or kung ano yung account or ano yung actual na nalalaman mo dun sa insidente, sabihin mo lang. Nandito yung mga investigator natin para madokumentahan yung sinasabi mo in support dito sa mga nagko-complain. Kuha mo lang ng statement tapos sa part of the investigation, refer mo ang kaso for criminal and or admin. Sabihin nyo lang yung totoo at huwag kayo matakot. Kung meron mang pananakot, and then magpapatong-patong na naman kasalanan nila pagka ginawa nila yun.
Colonel, ano po ba yung naging process po natin para po makapagsampa ng kaso laban doon sa mga pulis na sinasabi pong pumasok sa kanilang pamamahay?
Well, bale, pumunta tayo doon sa bahay nila, no? Kinuha natin sila ng statements and base doon sa mga salaysay nila, na-identify natin yung mga police through yung mga pictures na binigay nila na nakuha nila sa area nung araw na yon. Now, yung mga pictures na yon, dinala natin sa substation, sa police station, and sa admin nila is na identify nila yung mga tao na yon na police nga, yung pito na yon, lahat yon. Now, sa pito na yon, sa base sa account ng mga complainant, dalawa lang yung maituro nila na pumasok sa bahay at saka yung isa na note. So, sa ating pag-iimbestiga, dalawa lang yung nasampahan natin ng kaso.
Pero base nga po daw sa kanila, apat daw po yung pulis na in-identify po nila.
Well, doon sa ano, nagbase lang kami doon sa salaysay nila na dalawa lang yung tinuturo. Ngayon, kung meron pa silang maituro na dalawa o madagdagan pa ng ilang, ilang pulis na ma-identify nila, well, isasampa natin yung kaso against sa mga pulis na yan.
Colonel, regarding doon sa dalawang pulis po na nasampa ng kaso, ano po yung mga naisampang kaso po sa kanila?
Well, yung dalawa, nasampahan sila ng violation of domicile. And yung isa na allegedly kay Rani is inakyat sa second floor and tinutukan siya. So, meron tayong grave threats doon.
Colonel, maaari po ba natin pangalanan yung mga pulis na kumbaga na-identify na natin or nakasuhan na po?
Police Staff Sergeant Makayan at saka si Patrolman Ramay Rat yung finala natin ng kaso.
The rest po ay mga kasamahan po na pumunta po during the operation, tama po ba?
Opo, pero according sa ating mga complainants, hindi naman nila naituro or hindi nila na-identify na pumasok sa kanilang mga bahay.
Yung regarding sa admin case, so ano po ba yung magiging ano po doon, proseso po nila?
Yung criminal case kasi, pagka meron tayong criminal case sa mga personnel natin, may kaakibat yan na admin case. So, yung admin case nila is meron na kaming investigation doon. So, masasampahan sila ng administrative offense.
Possible po ba na sila po ay matanggal sa kanilang serbisyo po ba, Colonel?
Well, depende yan sa appreciation ng summary hearing officer kung ano yung magiging decision niya. Pero dadaan yan sa proseso ng hearing.
Okay naman po yung naging proseso po ng investigation at sobrang bilis naman po ng action po nila. Kaya nagpapasalamat din po kami kay Sir Fermin po and sa mga tao po niya na nag-asikaso po sa amin. And kay General Nartatez po, maraming maraming salamat po. At mabibigyan na po ng hustisya po yung ginawa po sa amin ng mga pulis po.
So ngayon, Colonel, kasama po namin si Sir Roel. Magbibigay na rin daw po siya ng kanyang salaysay regarding nga po doon sa nangyaring insidente po sa kanila. So paano po ba yung magiging proseso po, Colonel?
Ngayon, kukuha na natin siya ng salaysay and then papipirmahin natin siya para malaman natin kung ano yung account niya doon sa nangyari and kung sino yung mga maituro niya na gumawa sa kanya noon, kung ano man yung reklamo niya.
Maraming maraming salamat po, Senator Raffy, sa agarang aksyon. Bali, nasampahan na po ng kaso yung dalawang pulis po na namasok po sa aming bahay.
Marami pong salamat, Senator Idol Raffy, sa agarang aksyon po sa amin.
Maraming salamat po, Senator Raffy, sa agaran aksyon po.